Abay kaya pala ito gawin ng Lakers at ginawa pa ito laban sa defending champs. Jaylen Brown gustong ng highlight play kaso siyang ginawang highlight. LeBron James naman mamaw mode, pati nga Celtics players natakot sa kanya. Classic rival game between the two most iconic N B A teams, Los Angeles Lakers versus Boston Celtics. Mag-umpisa na agad tayo sa first quarter. Austin Reaves putting on a show agad dito. Una ipasa kay Davis, tapos iwan si Derrick White sa crossover niya dito for a three-pointer. At ito namang si Jaylen Brown, dalawang three-pointer na agad. Tapos si Kristaps Porzingis ay seven points para sa thirteen points ng kanilang team. Sumubok pa ng poster dunk si Brown kaso nasupalpal nga ni A D. Sa first timeout natin, lamang ang Lakers dito fifteen to thirteen. After naman ng timeout, abay si Anthony Davis naman ang gumawa para sa Lakers. Pero sa Celtics ay ito pa rin si Kristaps kung saan inaatake nga nila ang mga mismatch sa depensa dahil sa switching defense ng L A dito. Ganda nga so far ng Lakers defense kung saan hirap ang Celtics offense at medyo slow start sila. Tapos pagbalik pa ni LeBron James, quick six points kasama nga ang monster tomahawk dunk dito para bigyan ng eleven point lead ang Lakers thirty-four to twenty-three. Nagulat nga ang lahat. Second quarter natin, gumanda ng depensa ng Celtics at medyo nahirapan ang Lakers dito at kanilang nababa nga sa six points na lang ang lamang. Pero buti na lang andyan si Gabe Vincent para nga buhayin ng Lakers offense at nabalik nga nila ito sa thirteen point lead after ng jumper dito ni LeBron, timeout Celtics. But after the timeout, walang pagbabago. Another monster one hand dunk ni LeBron James, natakot nga si Kristaps Porzingis. Tapos three-pointer pa ni Austin Reaves, sixteen points na ang lamang nila. The Celtics defense continues to struggle, kaya naman timeout muli si Coach Mazzulla after ng easy dunk ni Dalton. At talagang a very dominant first half para nga sa Lakers dito offensively at defensively, kung saan malaki ang tambak nila dito sa reigning N B A champs at mainit nga ang three-point shooting nila at kabaliktaran niya ng Boston dito. twenty-two points ang biggest lead ng Lakers at sa pagtatapos natin sa second quarter, nineteen points ang advantage nila, sixty-seven to forty-eight. Dito nga sa ating third quarter, abay dalawang three-pointer agad ang ginawa ni Brown at Porzingis dito para paliitin ang lamang ng Lakers sa kanila. Pero itong si Rui at Austin Reaves bumawi agad at nakalayo muli sa defending champs. And then napa-timeout nga itong si Coach Redick after nga itong si Jayson Tatum maka-knockdown ng back-to-back three-pointers, twelve-point game na lang tayo. At talagang nag-slow down nga ang Lakers offense dito dahil sa nag-improve na depensa ng Celtics kung saan zero points sila for four minutes. Kaso hindi nga yan nakapitalize ng Celtics kaya naman binalik muli ng Lakers sa sixteen points ang kanilang advantage. At hanggang sa pagtatapos yan ng ating third quarter, malaki pa rin ang lamang ng Lakers, fifteen point lead yan, eighty-three to sixty-five. At para nga sa ating fourth quarter, abay ayaw ng pakawalan ni LeBron James itong labang ito at ginawa ng twenty-four points ang lamang nila over dito sa Celtics. And the Boston Celtics continues to struggle sa kanilang three-point shooting. Malamig nga sila at credit din yan sa depensa ng Lakers dito. Tapos sa three-pointer pa nga dito ni Gabe Vincent, abay naging twenty-five point lead na nga sila, timeout na tuloy itong si Coach Mazzulla.
And of course, susubok pa nga hanggang huli itong team ng Boston Celtics pero hindi na nga inabot at hindi na kinaya na dahil masyado nga malaking lamang sa kanila. And what a statement win nga para sa Lakers, tinalo ang defending N B A champions.